Aries, sa buhay kahit may selosan at alinlangan sa mga dapat na gagawin, pagmahal mo ang isang tao, ay malawak lagi ang isipan at ang pasensya, para laging nagkakaroon ng pagkakaunawaan ang bawat isa, na muli ay dahil sa pag-ibig, na may magic na matatawag. Aries, sa 2-digit number ay number 11 at number 5, at sa 3-digit number ay number 6, number 5 at number 2, at sa lotto ay number 24, number 31, number 17, number 5, number 5 at number 40, na gabay ng kapalaran. Taurus, sa buhay kahit may selosan at alinlangan sa mga dapat na gagawin, pagmahal mo ang isang tao, ay malawak lagi ang isipan at ang pasensya, para laging nagkakaroon ng pagkakaunawaan ang bawat isa, na muli ay dahil sa pag-ibig, na may magic na matatawag. Taurus, sa 2-digit number games ay number 15 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 21, number 8, number 17, number 32, number 25 at number 29, na gabay ng kapalaran. Gemini, sa buhay kahit may selosan at alinlangan sa mga dapat na gagawin, pagmahal mo ang isang tao, ay malawak lagi ang isipan at ang pasensya, para laging nagkakaroon ng pagkakaunawaan ang bawat isa, na muli ay dahil sa pag-ibig, na may magic na matatawag. Gemini, sa 2-digit number ay number 11 at number 6, at sa 3-digit number ay number 6, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 21, number 42, number 20, number 36, number 8 at number 25, na gabay ng kapalaran. Cancer, sa buhay kahit may selosan at alinlangan sa mga dapat na gagawin, pagmahal mo ang isang tao, ay malawak lagi ang isipan at ang pasensya, para laging nagkakaroon ng pagkakaunawaan ang bawat isa, na muli ay dahil sa pag-ibig, na may magic na matatawag. Cancer, sa 2-digit number ay number 11 at number 19, at sa 3-digit number ay number 6, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 20, number 34, number 18, number 22, number 5 at number 14, na gabay ng kapalaran.
Leo, sa buhay kahit may selosan at alinlangan sa mga dapat na gagawin, pagmahal mo ang isang tao, ay malawak lagi ang isipan at ang pasensya, para laging nagkakaroon ng pagkakaunawaan ang bawat isa, na muli ay dahil sa pag-ibig, na may magic na matatawag. Leo, sa 2-digit number game ay number 19 at number 8, at sa 3-digit number game ay number 2, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 33, number 24, number 5, number 17 at number 40, na gabay ng kapalaran. Virgo, sa buhay kahit may selosan at alinlangan sa mga dapat na gagawin, pagmahal mo ang isang tao, ay malawak lagi ang isipan at ang pasensya, para laging nagkakaroon ng pagkakaunawaan ang bawat isa, na muli ay dahil sa pag-ibig, na may magic na matatawag. Virgo, sa 2-digit number ay number 16 at number 4, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 29, number 5, number 41, number 8, number 33 at number 20 na gabay ng kapalaran. Libra, sa buhay kahit may selosan at alinlangan sa mga dapat na gagawin, pagmahal mo ang isang tao, ay malawak lagi ang isipan at ang pasensya, para laging nagkakaroon ng pagkakaunawaan ang bawat isa, na muli ay dahil sa pag-ibig, na may magic na matatawag. Libra, sa 2-digit number games ay number 17 at number 13, at sa 3-digit number ay number 6, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 29, number 6, number 10, number 33, number 45 at number 21, na gabay ng kapalaran. Scorpio, sa buhay kahit may selosan at alinlangan sa mga dapat na gagawin, pagmahal mo ang isang tao, ay malawak lagi ang isipan at ang pasensya, para laging nagkakaroon ng pagkakaunawaan ang bawat isa, na muli ay dahil sa pag-ibig, na may magic na matatawag. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 11 at number 17, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 24, number 12, number 33, number 16, number 40 at number 8, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, sa buhay kahit may selosan at alinlangan sa mga dapat na gagawin, pagmahal mo ang isang tao, ay malawak lagi ang isipan at ang pasensya, para laging nagkakaroon ng pagkakaunawaan ang bawat isa, na muli ay dahil sa pag-ibig, na may magic na matatawag. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 18 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 14, number 42, number 27, number 6 at number 33, na gabay ng kapalaran. Capricorn, sa buhay kahit may selosan at alinlangan sa mga dapat na gagawin, pagmahal mo ang isang tao, ay malawak lagi ang isipan at ang pasensya, para laging nagkakaroon ng pagkakaunawaan ang bawat isa, na muli ay dahil sa pag-ibig, na may magic na matatawag. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 13 at number 13, at sa 3-digit number ay number 4, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 24, number 11, number 29, number 6, number 32 at number 49, na gabay ng kapalaran. Aquarius, sa buhay kahit may selosan at alinlangan sa mga dapat na gagawin, pagmahal mo ang isang tao, ay malawak lagi ang isipan at ang pasensya, para laging nagkakaroon ng pagkakaunawaan ang bawat isa, na muli ay dahil sa pag-ibig, na may magic na matatawag. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 13 at number 17, at sa 3-digit number ay number 5, number 4 at number 6, at sa lotto ay number 24, number 30, number 15, number 43, number 41 at number 4, na gabay ng kapalaran. Pisces, sa buhay kahit may selosan at alinlangan sa mga dapat na gagawin, pagmahal mo ang isang tao, ay malawak lagi ang isipan at ang pasensya, para laging nagkakaroon ng pagkakaunawaan ang bawat isa, na muli ay dahil sa pag-ibig, na may magic na matatawag. Pisces, sa 2-digit number games ay number 9 at number 12, at sa 3-digit number ay number 6, number 1 at number 2, at sa lotto ay number 36, number 24, number 9, number 19, number 13 at number 42, na gabay ng kapalaran.